Uy, babe, andito ka na pala. Sakto-sakto yung mga kaibigan mo, nandyan na.
Ay, oo nga pala. Halika, papakilala kita.
Hindi na, hindi ka pa nahiya. Yung suit ko, ganito.
Ba't naman kita ikakahiya? Pinagmamalaki ko nga na naging boyfriend kita eh.
Uy, hindi na. Di ka ba nahiya, ganito yung suit ko. Sige na, bigay ko lang yung order nila.
Ah, bahala ka. Sa'yo at sa gusto mo ipapakilala kita. Ah, sige, sige na. Nasi-C R na ako.
Hmm.
Ang tagal naman ng coffee natin. Kanina pa tayo naghihintay.
Mm nga eh.
Ayun na pala.
Ngayon na pala.
Ayun na pala. Ano yung balita kay ano, no, Glaiza? Siguro wala pa rin boyfriend yun. Pero kung magkakaroon na siya ng boyfriend, sana naman yung mayaman, may kaya, di ba? Di ba, Lex?
Oo. Tsaka yung kayang bilhin yung mga gusto niya. Tignan mo ako. Nabibili ko lahat ng gusto ko.
Ay oo, agree ako dyan. Pero di ba, ang importante, mas importante, ang respeto.
Siguro hindi naman importante na mayaman yung isang tao. Ang importante, mahal ka ng isang tao, di ba? Nagtulong-tulong kami dala ni Aliyah para may kaya kami ngayon. Di ba, love?
Mm-mm.
Tama naman yun. Pero, syempre, ang ganda kaya ni Glaiza. Hindi naman pwedeng sinasayang niya yung kagandahan niya sa mga ganyan lang. Dapat, ganito, kaya ni Derek. Dapat ganito yung mga pinipili niya.
Kaya nga.
Ba't ako?
Correct. Ikaw, Derek, bakit ba kasi ayaw mo paligawan yun? Ang tagal-tagal mo nang gusto yun, ah.
Oo nga.
Naghihintay pa kasi ako eh, tsaka ayoko rin masyadong magmadali muna. Parang gusto ko muna maging kaibigan niya muna, alam mo yun.
We, baka naman torpe ka lang.
Kaya nga.
Di naman.
Uy, di ba yun yung mga kaklase ng girlfriend mo?
Oo, bakit?
Nirereto nila, parang nirereto nila yung ano, yung girlfriend mo sa ibang lalaki.
Hmm?
Oo nga. Bakit ganun? Naireto sa iba yung girlfriend mo?
Okay lang yan. Totoo naman lahat ng sinasabi nila eh. Kaya niyang buhayin si Glaiza. Sige na, trabaho na tayo.
Tara na.
Uy guys, pasensya na, medyo na late. Actually, kanina pa ako nandito. Kaso nag-washroom lang ako.
Sige.
Ah.
Upo ka na dito. Para naman ma makatapat kita.
Oh, pa na daw.
Ah, thank you. Ay, hindi siya. Hindi mo murong ka.
Bakit? Hindi mo na yung tao.
Dito ka na. Pagbigyan mo na nga yung kaibigan mo, matahimik na.
Okay, ikaw, Glyce. Hanggang kailan mo kakaririn yung pagiging single mo?
Kaya nga.
Ano? Wala ka bang ano? Wala ka bang magiging boyfriend? Ipapakilala sa amin? Ito, si Derek. Tsaka, dapat kung pipili ka, mayaman, ha? Huwag mong kakalimutan yon kasi para hindi ka na nagtatrabaho, di ba? Oo.
Oo, tsaka babae ka, no? Hindi ka dapat nagtatrabaho.
Correct.
Tatanda ka dyan agad. Ayan, na kay Derek na lahat.
Dapat,
Ito, siya ang boyfriend ko.
Boyfriend mo?
Boyfriend mo? Talaga ba, Glaiza? Ito yung boyfriend mo? Ito yung waiter dito ah. Tsaka wala nga yun sa kalingkingan ni Derek eh. Hindi ka man lang marunong pumili. Tignan mo ang dugyot-dugyot tignan.
Tsaka, anong mapapala mo dyan? Baka dumagdag pa yan sa palamunin mo.
Nagtatrabaho ka pa, di ba? Tas siya din nagtatrabaho. Eh kakasabi ko lang maghanap ka ng mayayaman para hindi ikaw yung nagtatrabaho. Naku, makakawawa ka lang yan. Baka mamaya maging labandera ka lang yan eh.
Ang ganda-ganda mo, Glaiza. Tapos, ganyan lang pipiliin mo? Ha, pumili ka naman ng ka-level mo.
Yuck.
Tsaka, mayaman. May class dapat. Hindi yung nagsiserve lang dito sa cafe.
Grabe naman kayo sa boyfriend ko. Alam niyo lahat ng mga sinasabi niyo, kabaliktaran sa paningin ko. Tsaka proud na proud nga ako dito sa boyfriend ko eh. Lahat ng pinagde-date niya, pinaghihirapan niya. Eh kayo ba? Okay ba mga partner niyo? Katulad niya? Ikaw, Lexa. Si Zack, mayaman, nabibigay lahat ng luho sa'yo. Pero ano, nagloloko naman. At ikaw, Jelicia. Ah, napakayaman nga, may business. May restaurant yung boyfriend mo. Pero ano, wala naman time sa'yo. Alam niyo kayong dalawa, bago niyo pagsabihan yung boyfriend ko ng kung ano-ano at i-judge siya ng ganyan, hindi niyo muna tignan yung mga boyfriend niyo. Alam niyo guys, kahit hindi niya nabibigay yung mga gusto ko, nabibigay niya naman yung pagmamahal na gusto ko. Ah, sige na guys, alis na kami. Kayo-kayo na lang, tuloy niyo na yung reunion niyo. Enjoy na lang.
Uy, salamat ah. Kasi kahit ganito lang ako, di mo ako pinahiya.
Ano ka ba? Okay lang yun. Alam mo naman na hindi ako payag na ginaganon ka, di ba? At ang swerte ko nga na ikaw naging boyfriend ko.
Kaya love kita eh.
Mm, your mood would suddenly just change from silence to a hurricane. Oh, I, I'm asking why. Without a word, with just a smile, the two of us were eye to eye that night. You and I, I try to walk between the raindrops, ride the waves.